Sa mga balita naman po sa mga lalawigan, patay ang mag-ama matapos pagbabarilin sa harap po ng kanilang bahay sa Dolores, Abra. Kinilala ang mga nasawing biktima na sina Arnel Zapata at kanyang 4 na taong gulang na babaeng anak. Ayon sa report, isang hindi pa nakikilalang gunman ang nasa likod ng krimen. Aabot sa 11 basyo ng M16 rifle ang narecover sa crime scene. Inaalam pa ng Dolores Police kung may kaugnayan sa pagiging driver ng munisipyo ang naturang pamamaril. Patay din ang isang pulis matapos siyang barilin ng kanyang 7 taong gulang na anak sa Sagay City, Negros Occidental. Kinilala ang biktimang si Police Staff Sergeant Lernie Alacha ng Sagay City Police Station. Ayon sa ulat, nagkaroon ng pagtatalo si Alacha at ang kanyang live-in partner. Gamit ang service firearm, pinaputukan ng paslit ang sarili nitong ama. Sinubukan pang isugod sa ospital si Alacha pero namatay din kalaunan. Narecover sa pinangyarihan ng krimen ang Glock 17 9mm caliber. Hawak na ng Women and Children's Protection Desk ang anak ng biktima. Nahaharap naman sa patong-patong na reklamo ang dalawang pulis matapos maaktuhang nagtatalik sa loob mismo ng sasakyan sa parking lot ng isang mall sa Calamba City, Laguna. Napag-alamang pulis din pala ang kanilang mga asawa na nakahuli sa dalawang pulis. Sa galit ng misis sa asawa niyang pulis, binaril niya ito sa binti. Bukod sa reklamong adultery at concubinage, na-dismiss na rin sa serbisyo ang nahuling nagtatalik na mga pulis. Nagsasagawa naman ng manhunt operation ang mga otoridad sa babaeng pulis matapos tumakas sakay ang isang SUV patungong Batangas. Sugatan ang isang batang lalaki matapos makuryente sa Lapu-Lapu City, Cebu. Tinangkang tanggalin ang 11 anyos na biktima sa pagkakabuhol ang kanyang saranggola sa kawad ng kuryente sa Barangay Pusok. Agad namang rumesponde ang mga otoridad, saka dinala sa pinakamalapit na ospital ang biktima. Nagtamo nga ng second-degree burns ang batang lalaki. Pansamantala namang nawala ang supply ng kuryente sa ilang lugar sa Matumbo.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.